Ito yung aking kamukha. Ito yung susi.
Idulog ang taan.
Ay! Ay! So, ayun guys, yaon kami ngunyan digdi sa napakagayon kang view, guys, oh. Ayan, hiling mo ang ano, hiling mo ang isla. Hiling mo ang isla kang ano. Bako ito ang Vanishing? Bako man. Ayan guys, kung makikita mo ang mga isla dyan sa karagatan, oh. Napakaraming isla. Nandito kami sa, ano ini? Cagbulacao View Park. Ayun. Nandito kami guys sa Cagbulacao View Park. Ayan. At napakaganda nga naman talaga ng view rito. Ayan, makikita nyo guys ang Cagbulacao View Park. Ayan, matagal na kami ditong dumadaan pero hindi pa, ngayon lang kami huminto rito. At may mga kwarto-kwarto dito guys na mga ano, pwede ninyong pag-stayhan. Dito po lang yan sa Cagbulacao View Park. Wow, napakaganda naman talaga ng view. Oh.
Sige, pagtuklap ang mga gabo-gabo.
Nahungkan sa baba. So ayun guys, napakaganda ng view rito, oh. Ayan ang isla ng, yan hindi ko alam. <laughs> Ayan, basta ang daming isla na nakapalibot na mga napakaganda. Oh, ayan, makikita nyo guys ang isla. At kung nakikita nyo yung puro kabahayan, ayan, puro mga bahay yung nandoon. Oh, di ko alam kung ano ng lugar yan, pero dadaanan namin yan. Ayan, dadaanan namin yan. At ayun. Kung makikita nyo guys, pinalaki ko lang yung camera. Napakaganda rito ng view. Oh, dito lang yan sa ano ito? Cagbulacao. Cagbulacao Park. Di ba? Napakaganda ng view rito guys sa Cagbulacao Park. Siyempre, dahil kung gusto nyo makita ang aking kamukha, andito yung aking kamukha, di ba? Andito yung aking kamukha. Ano, barkada? Ayan guys, yan yung aking kamukha, oh, di ba? Oh. Ito yung aking kamukha. Ito yung susi.
Idulog ang taan.
Ay!
Nakatubod sa iyo.
Nadagit sa... Nadagit. Ay!
Nagrala.
Kada ito, kada.
Aray.
<laughs> Dagit sakuya so kamukha ko. Dagit sakuya. Dagiton sakuya so kamukha ko, oh. Dai ko man siya tig-ano. <laughs> Ano tinao mo? Ah, ini. Ayan. Dagiton sakuya, guys. Dagiton sakuya si kamukha ko. Ayan. Dapat pala ubo. Kada.
Magalaba.
Dai na madagit sakuya. Ayun, sa layo ito, magalabit mo.
Ayun nga ni. Ala ka to, ala ka.
<laughs> Jadi yun, labit mo.
Ala ka, dagiton, oh. Dagiton.
Muna mo sako babae. Muna mo sako babae.
Ala ka dyan, natakot sa mata.
<laughs> Hello. Grabe. Maano si Ading, maisog.
Oo.
Gutuman. Mabuta. Ayan guys, yung aking kamukha nandito. Makukuha mo na naman. Ay, inda. Ay, sulugod na gano'n naman. <laughs> Hello. Oh, yan si Monkey Monkey.
Okay na.